Hello guys, isang magandang araw po. So ngayon po sa video natin guys, magbubukas po tayo ng parcel. Alam niyo pa kung magkano po yung bayad po nito guys. Uh, piso lang po yung items niya. Pero yung shipping po natin is fifty-eight ano. So tingnan nga natin kung gaano kaganda yung piso po na na-order po natin sa Shopee. Uh, piso deals po ito pag bagong account. Makaka-order po tayo ng items na tig piso. Tara guys. Tingnan natin yung quality niya if okay siya. Sapatos nga pala ito guys. Ayan. So mukhang maganda guys. Wow. Sulit yung piso natin guys. Ayan, puting-puti. Sapatos piso lang guys. <laughs> Maganda siya. Lambot. Try nga natin kung kasya. <laughs> Oh, diba? Sulit guys. Sulit yung piso natin. Bali fifty-nine yung binayaran ko. Kasi fifty-eight po yung shipping niya. Try nga kung kasya. Malaki yata. Ayan guys, check nyo po yung mga kwan, no? Mga bagong account ng Shopee. May mabibili po kayong piso. Oh, eksakto. Eksakto guys. Oo. <laughs> Okay yung piso natin guys ah. Saktong-sakto, puting-puti. Ayan, mag-check tayo ulit. Baka may mga makukuha pa tayong piso guys. Diba? Sulit siya.
Lambot. Lambot sa paa. Tamang-tama yung design niya guys, oh. Ano yun? Z. As in Zaragoza. <laughs> Tapos ang bilis dumating yung order natin. Kailangan ko ito. Parang dalawang araw lang siya guys. Hindi ako makapaniwala. <laughs> Piso lang yung sapatos natin guys. Ang cute. Yan, check nyo yan guys yun sa mga bagong mga bagong nag-download po ng Shopee. Mga bagong account guys. Makakabil po kayo ng piso. Ito sa, sa account ng asawa ko. Kaya nakakuha ko. Sa akin kasi matagal na siya guys. Kaya wala na. So yung mga bago lang po yung nagkakaroon po ng chance na makaabil po ng mga piso po. Kaso lang mas mahal yung shipping niya guys. Ano? So fifty-eight plus one equals fifty-nine. Thank you for watching guys.